Ito, tanom do iba, ho. Kato saan, ho? Daeom. May saltik ngayon yung boss ko, ah. May saltik yung boss ko ngayon. Nag-iisip siya anong gagawin niya. Ako tinitigan. Sorry po. Mama daw inagas para lang hulihin, tapos pinakawalan man. Sama tuloy ng tingin sa'yo bago tumakbo. Daeagan maw. Punuin niya ng pinya yung maisot nga space. Doon, dami kong kapayang tanom doon na. Yung sanduko ko, ginagamit mo, yung sanduko mo, hindi mo ginagamit, ah. Gahambae man lang ako hay. Tapos mahangit kin duna pag hinambaean kit nga bairon. Ibang klaseng tanim yan, dikit-dikit. Good luck pag lumaki.